Hello, hello mga kasiswang! Nandito na naman po ang sister nyong aswang, tulog sa araw, gising sa gabi. Ngayong gabi nga ito ay naaya tayong manood ng volleyball ng ating mga kasiswang, kaya kahit pagod ang sister nyong aswang ay napilitan tayong lumipad papunta sa makasaysayang court ng Area K dito sa GMA Cavite. Kaya tara, samahan niyo akong tuklasin muli ang hiwaga ng kasaysayan ng ating mga kasama. <laughs> Sila nga pala guys yung mga kasiswang natin, muntik ko nang maging kabatch 96, pero kung huminto sana sila guys ng isang taon, naging kabatch 95 ko sana sila. <laughs> At kaya pala nagkayayaan guys, kaya mag-celebrate pala ng birthday dahil birthday pala nilang tatlo, puro sila October celebrants. At dahil sa inggit ko nga guys, gusto ko na rin ipalipat sa home ang birthday ko noong October para sabay-sabay na lang sana kami. <laughs> At dahil nga dyan guys, kakain sana kami sa salon, kaya lang ang nakalagay, babae at lalaki lang ang pwedeng kumain. Hindi pwede ang mga bakla, kaya medyo discriminated kami. Lungkot yan. <laughs> Dahil dyan mga kasiswang, sinubukan naman namin sa junk shop kumain. Kaya lang wala nang available na bubog, puro baka na lang daw, kaya hindi rin pumasa sa aming mga panlasa. <laughs> At ito nga guys, nakarating nga kami sa Tiles Eatery. May nagustuhan sanang menu ng Tiles si Jenny. Kaya lang ang problema na pagsaraduhan kami dahil na-late kami ng dalawang hakbang. <laughs> Napakasarap pa naman guys ng tile cracker na ito, kaya medyo dismayado ang mga aswang. Medyo naaasar na nga guys ang isa nating kasama na si Prechi dahil gusto na nga niya kumain ng bubog at ng tiles. At sa aming paglalakad-lakad nga guys ay nakarating na nga kami sa makasaysayang pet shop ni Roy. Ito ang kauna-unahang pet shop kung saan bentahan ito ng mga nahuhuling gadget ng inyong mga kapitbahay. <laughs> At dahil nga dyan guys, tumawid na tayo sa Garden Avenue Grill. Hindi kami kakain dyan guys dahil mga pangnormal na tao lang ang establishment na yan. <laughs> Binabati ko nga pala ang mga nagbabalik tulak sa aming lugar na kagagaling-galing lang sa kanilang bakasyon sa Island of BJMP. Nagpaplano na naman silang magbakasyon sa islang yan kaya pinagsisikapan nilang kumita ng easy money. <laughs> Gusto ko nga rin palang batiin ang mga napakabata pa nating supplier at team leader na ayon sa ating bubwit ay apo ng di kalayuan ngunit di naman kalapit ang kamag-anak ng dating tanod ng barangay na itago natin sa initial na G as in goal. <laughs> At for the moment of truth guys, ay nakarating na nga tayo sa napiling venue ng ating mga kasiswang, kung saan isa rin itong makasaysayang kainan ng mga tansong spaghetti at mapuputing balls and nuts. <laughs> Tawagin natin itong K3 Eatery guys and Junk Shop na wala kang gagawin kundi kumain. Bawal na bawal ang maligo dito guys. <laughs> Special dito guys ang carbonarang pwede mo lagyan ng toyong maanghang na may kalamansi. Unang first bite, betchin agad. <laughs> Nagpaligsahan na nga sa paglapa ang mga kasiswang na talagang ninanamnam ang pagmumukbang ng mga puting wire. <laughs> At dahil nga guys, minsan lang naman lumabas ang mga kaaswang ay halos bumula na nga ang mga bibig at dumugaw na nga ang mga ilong sa pagmamarites. <laughs> At syempre nga guys, hindi naman natin maiwasan sa mga kaaswang natin na magtalo-talo kung sino ang magbabayad. At dahil si Jay nga ang nag-birthday kaya siya ang taya. <laughs> Charot lang guys, siya talaga nag-blowout kaya awitan natin siya.
Para sa nagdiriwang ng kanilang kaarawan. Happy birthday, ang bati ko, ang bati namin sa iyo. Nawa ay lumigaya ka.
No!
At abutin mo pa sana ang maraming kaarawan. Sino pa ang may birthday dyan?
No, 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 no.
At akin ding hahandugan. Happy birthday sa'yo. Ang bati namin sa iyo, nawa ay lumigaya ka. At abutin mo pa sana ang maraming kaarawan.
No, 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 no.
Sino pa po ang may birthday dyan? Itaas lang ang kamay at akin din kakantahan.
At dahil nga dyan guys, ay bumalik ang inyong mga kasiswang sa makasaysayang court ng Area K. Kung saan ngayon lang talaga gumanda ng ganito kaganda ang court na to, tingnan nyo naman. <laughs> At syempre naman guys, hindi mawawala ang pagpaprank natin sa ating mga kasiswang na kung inaakala nila na picture, ay video naman pala. <laughs> At dahil na-bored na nga ang mga kasiswang at lumalalim na ang gabi, ay napagpasyahan na nga natin umuwi, kung saan parang sinapian naman ang tugtugan ng isa nating kasiswang na si Jay. Dahil dati nga siyang miyembro ng Menudo guys, kaya magaling siyang sumayaw. <laughs> Ganito talaga guys ang mga legit na batang 90s. Kapag nakarinig ng tugtog ay parang hinahalukay ang tiyan at hindi talaga pwedeng hindi sasayaw kapag may tugtugan. <laughs> Shoutout nga pala sa driver dyan ng jeep na siningil kami ng 4.5 lang sa pamasahe.
Higit sa lahat guys, nagpapasalamat nga kami sa jeepney driver dyan na siningil kami ng 4.5 lang sa pamasahe.
Maraming maraming salamat po. Don't skip ads guys na nasa dulo.
Salamat po sa inyong pagdi-discount.
Thanks for watching.
Don't skip ads.
Bye-bye!